Nakaw, nakaw, matindi, sumisibat. Yee! Yapla! Pla, pla, idol, oh. Ang laki, oh. Mga ano yan? Uno media. Oh. Pla, pla, oh.
Yan ang tunay.
Napakalaki, oh. Tunay na dugong. <laughs> Tingnan niyo naman mga idol, napakaganda ng ano, ganda ng lawa o ng tubig ko. Kalmang kalma. Ang ganda ng panahon dito. Tapos ang gagwapo pa namin. <laughs> Sampa kayo, di ba? Oh, matindi oh.
Ang dugong na naman ang hayop. Punyeta.
Nasa lahat eh, dugong pa rin eh.
Yun mga idol oh, dali na naman. Oh, wala.
Dugong ang putang ina.
Ang ina, walang gana. Oh. Pinangat sa sampalok mga idol. Ang sarap niya no. Grabe oh. Sariwang sariwa talaga. Press na press. So yun mga idol, ilipat muna natin yung ating ibang ayungin at kinuha na ni Lord. <laughs> Ilipat muna natin sa rep. Ayan oh. Matay na yung malaki oh. Lipat muna natin sa rep. Ah, kinuha ni Lord. Lagay natin dito. Oh. Oh. Oh, idol oh. Kan tatalon. Oh. Tama sa rep muna. Oh. Ayun oh. Ito malaki mga idol oh. Laki oh. Oh. Grabe. Huli na naman idol. Panibago na naman to. Panibago naman at nasa rep na yung iba. Grabe idol.
Pinapanood, kilala, pinapanood niya yung mga ano, content.
Sayang.
Ukot nga eh.
Hindi nakatak eh.
Yung binatak. Mga lakas may hawak.
Okay. Nahuli na. Tangina, nahuli pa ng ano. Mga idol, sumisibat. Sumisibat ng dugong.
Yan dapat yung mga panghuli. Oh.
Puta ng dugong to.
Yun oh. Mamaw. Mamaw! Na mga idol. Seryosong seryoso mga tropa. <laughs> Hilahin mo na. Huwag mapapahiya.
Sana pala inahin ko.
Oh. Nakaw! Nakaw! Matindi! Sumisiwat! Yee! Yapla! Pla, pla, idol! Oh. Ang laki oh. Mga ano yan? Uno media. Oh. Idol! Pla, pla oh.
Yan ang tunay.
Napakalaki oh. Tunay na dugong. <laughs>
Binatak.
Ayun dyan, huwag niyo malalaki.
Tatawa ko to.
Hindi mo. Lapad do.
Hindi ko na yung pakasa.
Bah. <laughs>
Yari ba, luluto ka rito.
Sabi ko sa'yo, dadaingin ka dyan eh.
Dali ka.
Luto ka rito.
Sipol muna, sipol.
Dali ka. Yari. <laughs> Ayaw akong sumipol.
Ang ina nyo ah.
<laughs> Buhay na buhay.
Ali, wala pa.
Yee!
Kaya.
Dugong na naman.
Ang ina pala ako ng ano.
Oo.
Idol.
Sipol wala, sipol wala.
Idol, ang laki idol. Idol, ang laki idol. Woo! Mamaw.
Parang pagod na pagod na rin. <laughs> Mayugan.
Ba.
<laughs> Sipol na rin.
Kakasipol na rin. Tuloy mo. Nakaw, matindi na.
<laughs> Nakakasipol ano eh.
Tumatatlo sunod na ah.
Putik na yan. Diyos ko.
Dugong.
Dongs ko.
Oh, dugong
Ba. Yee! <laughs> Dugong ka na naman.
Talaga yung...
Dugong na naman.
Takin mo na kasi. Oh, matindi mamaw. Oh.
Lapad.
Mamaw.
Malapad-lapad.
No, pla-pla idol oh. Pla-pla. Dali. Dali. Everyone for every day. Nakaka-English tuloy ako. <laughs> Yee, huli oh. Oh.
Ay.
Right in the sea. Matindi. Ayoko talaga ano, nakaka-English ako sa ano eh.
Sipol eh.
Ganun may sipol ka rin.
Dugong to mga idol. Mga idol. Dugong. Oh. Dugong. Oh, matindi. Huli din. For the first time.
Yeah,